So what's up, friendship? For today's video, friendship, tayo ay magmukbang ng barbecue. Dahil wala pa akong umagahan, friendship, or tanghalian, bumili ako ng barbecue dito sa amin. Tapat lang naman sa bahay namin, friendship. Ang sarap ng barbecue nila dito, friendship. Pinipilahan din to dito, friendship. Dito lang yan sa Western Bicutan, Taguig City, friendship. So, nagantay na ako dito, friendship, sa may gilid kasi nagpaluto na tayo ng barbecue. At saka, ang dami kasi niluluto ni ate. At ito na, friendship, paluto na yung barbecue natin.
So, ito na, friendship. Nakuha ko na at tayo na kakain. So, friendship, ito yung sausawan nila, suka. So, ito yung pagkain natin, friendship. Yung pinaluto ko dun, friendship, na barbecue. So, dahil wala pa akong tanghalian, friendship, kain na tayo. Suka. Tapos na ako maghugas ng kamay, friendship. Sarap ng dugo nila, friendship. Ito, friendship, yung isa nito is ito, friendship, ang isa nito is 7 dun sa binibilihan ko. Kaya tatlo 20. Tapos, ito naman, friendship, parang tainga ng baboy ata to, friendship, na may kasamang taba-taba. 12 naman to siya, friendship. Kaya, ang sulit ng ano nila dun, friendship, ang sarap. Ang daming bumibili nga dun. Nakapila yung ano dun, friendship, yung mga bumibili. Kaya samahan niyo ako, friendship, kumain.
Sana all.
Ang sarap ng suka nila, friendship. Sinisipon na ata ko, friendship. Ang init kasi dito, friendship. Thank you for watching.